Sabi nga po ni Representative Castro, etong pagkasuspende sana um, netong mga programa ni Duterte at ni Badoy sa S M N I, dapat noon pa yan. Dapat noon pa pinatawan ng suspension. Dapat noon pa rin ay tinanggal na yung mga ganyang klaseng programa. So nakakapagtaka, etong M T R C B, kung titignan niyo po, ang binabantayan lang ay yung mga programa ng A B S C B N. Okay? Si Vice Ganda lang ang lagi nilang binabantayan. Ano ba? Bakit? Hindi niyo kaya yung mga ganitong klaseng programa? Abay, tignan natin kung ano yung dahilan, bakit daw uh, suspendido nga itong dalawang programa na ito. Yung isa, programa ni Digong, at yung isa ay programa ni ano, si Badoy. Meron ditong binanggit, okay, na dalawang dahilan kung bakit nasuspende. Abay, mula sa poll, mula nung umeres sa S M N I itong mga programang ito, napakarami na pong violation ng mga yan. Either pagmumura, yun nga, red tagging, at kung ano-ano pa po, pagbabanta, dumating sa punto siyempre na ginawa yan itong si Digong sa programang yan. O di ba? At pinayagan ng S M N I, anong klase? Okay, eto po, October twenty, or October tenth, twenty twenty-three episode, alleged death threat made by former President Rodrigo Duterte. So yan, October tenth. At noong November tenth, ay ginawa niya rin to, alleged death threat and profane language by Duterte. Yung profane language, ano ho? Abay, napakatagal na. Hindi niyo ba talaga napapansin dyan sa M T R C B kung paano magmura etong si Digong? Ginawa nga pong normal ang pagmumura on national television. Pero ngayon lang kayo gumawa ng aksyon dahil siguro ay nakita niyo na kumikilos na rin ang Kongreso. Ay kung hindi na-involve ang Kongreso at si Romualdez sa kasinungalingan na itong si Badoy at ni, ni Calvo, sigurado tayo patuloy ang paghahasik ng lagim na itong mga programang ito, di ba? Dito naman po sa Laban Kasama ang Bayan nga na itong si Badoy, tignan niyo naman ang itsura ni Badoy, di ba? Unverified news broadcasted related to the uh, purported expenditure of one point eight billion in travel uh, funds by House Speaker Martin Romualdez. Ulitin ko, kung hindi na involved dito at hindi na pangalanan or hindi naging biktima ng fake news etong si Romualdez, sigurado tayo manat- mananatili sa ere etong mga ganitong klaseng programa. Yung red tagging, yung pamamahiya, okay, yung, yung tipong uh, pag nagre-red tag etong mga ito, ang dami pong napapahamak. Pina, tipong pinapahamak nyo ang mga nababanggit nyo na institution at individual dito sa programang ito. So yan po ay matatawag din na death threat. Diba? So ulitin ko, dapat talaga noon pa ay ginawa na rin to ng action ng M T R C B. Kahit long overdue na ito, good job pa rin. At sana patuloy niyong subaybayan yung mga ganitong klaseng programa. Ang tanong, kung patuloy pa na e-ere etong programang ito dahil yun nga, masususpende na rin po ang kanilang istasyon, yung mga ganyang klaseng platform.
Dahil hindi ko na mas, hindi talaga natin masasabing totoong network itong S M N I. Peke nga daw, sabi ni France Castro na network or na media itong S M N I. So sana talaga subaybayan ng, ng M T R C B. I-monitor kung anong mga programa meron itong mga or itong S M N I. Okay. Diyos ko po, laban kasama ang bayan. Ano to? Nagpapakabayani itong mga, mga ulagang ito. Pero ang totoo niyan, nakikita ng maraming kababayan natin nag-iisip ng tama, sila ang totoong mga kalaban ng ating bayan at salot sa ating lipunan. Good luck!